Dito naman po tayo sa Tokyo dahil pupunta kami sa onsen.
Taas ng mga building.
Ayan, libot-libot muna kami sa matataas na building bago makapunta sa aming pupuntahan. Ayan.
Doon tayo pupunta, oh. Doon tayo sa taas, oh. Susot mo ko? O, shoot mo ko. May mga naglilinis, ano, oh.
Dito na kami sa Omiya, Saitama, papuntang onsen, spa, herb. Dito na kami sa onsen, sa sauna. Magpaparelax-relax kami ng aking friend.
Hirap ng towel, andun ako.
Ayan, may, may nag-arkila kami ng towel at ng aming bibihisan.
O, towel.
Dito kami magpapahinga at magre-relax.
Arigatou gozaimashita. Sabiyakin.
Ito, binidyoan ko rin ang aming cabinet.
Ito may ano, oh.
Iwanan namin ang aming mga gamit at dito kami magbibihis sa onsen.
Saan kaya lalagyan ka? Wow. May onsen. Locker ng onsen. Locker ng onsen. Ayan. Ayun yung kasama ko, bumili doon muna. Dito kami sa onsen. Ayan, pambababaeng onsen. Kulay pula. Doon naman ang lalaki.
Dito muna kami sa restaurant bago kami maligo.
Ayan, lalaki siya. Ayan, restaurant.
Kakain muna kami dahil nagugutom na kami at malayo ang aming nilakbay. Ang aming kakainin ay
Ayan, deliver lang. Sa atin ba yan?
Oo.
tonkatsu buta.
O, sige na.
Ito nga akin.
Hindi pa isa.
Ay, yung isa, hindi ko alam yan, sis.
Oo, oo. May pipindutin yata dyan.
Wow, yummy!
Ayan. Uy.
Tingnan ko nga.
Ang nag-serve nga pala sa amin
Ayan sa'yo.
Ay, ganyan talaga.
dito ay ang robot. Wala silang taga-serve kaya robot ang nagsiserve sa amin.
Yan, hindi ko alam yan.
Oh, bye-bye.
Kung nga dahil ka wakan na yun.
Ito na sa atin.
Ayan yung atin.
Wow, ganda. Chong, chong, chong.
Open mo nga.
Open. Wow, sarap. Go, go, go. Kain na po.
Kuha akong ta- tubig.
Ayan, tapos may soup. Ayan, ang soup. Ano yan? Ayan, video na lang. Pipicturean ko na lang yung pag ano.
Itadakimasu.
Itadakimasu yo.
Siya.
Buta ba to?
Buta.
Botaniko. Tawag sa ganito?
Mm-mm. Ay, ina.
Kain po tayo ng
Kain po.
Taniko. Chu?
Tonkatsu don.
Ayan, ito nga pala yung pahingahan dito.
Tonkatsu don. Tonkatsu don.
Pwedeng magmasahe, hulog ka lang ng pera. Mamasahihin ka na, makakatulog ka na, at makakapag-relax-relax ka na.
Ayan, kami sa onsen ngayon ni Sis Myla. Kasama ko si Sis Myla. Ayan yung mga ano. Diba? Mga natutulog ko maingay. At matutulog na.
Napasarap ang tulog ko dyan. Ito sa kabila naman pahingahan sa malapit sa restaurant.
Ay, video.
Pahinga muna kami dito, puro pahinga.
Nantok masarap ng
Pag, pag naliligo, magpapahinga. Hindi naman pwedeng mag-video dun sa paliguan.
Naghihiligan na.
Bawal ang video. Bawal magbitbit ng cellphone.
Ito naman kami nakapwesto. Diba? Sino yun?
Ito. Ay, lalaki.
Kaso mo, ang sulat ng libro ay Hapon.
Pwede magbasa-basa dyan ay yung mga libro.
Hindi namin kayang basahin mga kanji.
Ayan yung ice cream.
Ayan.
Tulog-tulog.
Dito ulit kami sa bihisan dahil maliligo ulit kami.
Ito naman.
Itong aming cabinet. Dito kami nagbibihis at iiwan ang gamit.
Laki naman itong lalagyan ng ramen nila. Tingnan niyo, oh. Kasi yung oh, awasu.
あ、ito ito marapit. Ne, チャーハンとかも頼んだんだよね。チャーハン。
Chang?
チャーハンあるの。頼ん、頼んでない？頼んだんだよ。
Oh, so, laki oh. Tingnan niyo, oh. Giant, no? Ramen.
Ayan, pagkatapos maligo, kumain ulit.
Yan.
Ito, nasa labas na kami.
Mm.
Pauwi na. Ayan ang aming building na pinuntahan. Ayan, napadaan sa pamilihan, bili-bili at tingin-tingin sa mga pang gift o omiyage o pasalubong.
Ubos na.
Ayan, ang sarap ng mga biskwit, mga sembe, mga chocolate.
Tea. Yan, masarap. Mga biskwit.
Subscribe, like, comment. Thank you for watching.